Hello guys! Gandang araw sa inyong lahat ng mga subscriber ko. Subscriber ng aking apo. Gandang araw po. Binura natin yung unang video natin gawa ng may copyright siya. Yung pinapanood ng aking apo. Kaya ang ginawa ko, ito na lang. Upload ko uli. Pero sana naman eh, panoorin nyo muli. Sayang nga marami ng views ito. Ay upload natin uli. Kasi nakakatuwa naman kasi itong aking apo na marunong talaga siyang manood na. Ano pa lang siya guys, uh, mag eight months pa lang to sa fifteen ng May. Kaya tuwan-tuwa lang ako talaga na first kong makita ang aking apo na ganito. Napakabilis ng kanyang development guys. Ka one week pa lang dito sa akin kasi galing nga sila sa kabilang lola. Eh ngayon, eh, kumungat may crib siya rito. And marunong na siyang tumayo sa crib. Tapos marunong na talaga manood. Ayan, nakikita nyo naman. Kaya tuwang-tuwa ako. Marunong na siyang umupo, marunong na siyang uh, gumapang, paurong nga lang. Tapos eh, marunong na siyang tumaob. Ang dami na. Kumbaga sa ano eh, nakakatuwa na talaga siya. Ayan o. Patuloy nyo lang po tangkilikin ang kanyang mga video kasi habang lumalaki talaga naman may potential tong apo ko na maging bibo. Kasi nga ngayon nga lang guys, habang nanonood siya, eh para siyang kumakanta ba. Yan o, sinasabayan niya yung buka ng bibig nung pinapanood niya. Diba? May potential na marunong din ito kumanta guys. Batan to. Kasi marunong kumanta yung nanay habang buntis pa eh kumakanta. Dito may may ano naman siya, may ano naman kami guys, karaoke. So mahilig kumanta siya nung buntis siya. Sumasali pa nga sa isang patimpalak dito sa online. Kung saan eh yan siguro pag buntis sa, talaga yung, ba, yung babae, yung ina, eh may tendency naririnig daw nung anak sa tiyan. Eh guys, maraming salamat po sa inyong lahat, yung mga subscriber, subscribers. Thank you guys sa panonood nyo. Salamat.